Hi mga bebs! Nandito na naman ako sa labas. Nasa garden ako. Wala akong work today. Ngayon na ako nag-vlog, nag-video. Kasi nakalimutan ko. <laughs> So wala tayong work today. Nandito lang ako sa ano. Hindi ako naglayas-layas. Dito lang talaga ako. Ayan oh, may bagong ano. Ayan oh. Ha? May cover doon. Tapos may plastic na yan. Meron na yung ano, bubong. <laughs> Yung plastic na bubong. Yan yun. Yan. Kaya pwede nang iwan itong ano, itong upuan dito. Nagkabit ako ng bagong ano, lashes. Pero hindi ko alam kung bet ko siya kasi hindi siya ganun kakapal. Alam mo, ano lang siya. Very ano lang. Ano yung tawag dyan? Demure. <laughs> Hindi ganun ka, ano, kakapal yung ano. Hindi makakapal yung ano niya, yung pinaka-lash niya. Hindi ganun kakapal. Ayan oh. Ayan oh. Papakita ko sa inyo kung paano ko yung nilalagay. Maganda yung ano, yung init kaso natatakpan, maya-maya natatakpan ng ano, ng tawag diyan, ng clouds. Tapos hahangin. Yung hangin medyo ano, malamig. Maginaw. Pero okay lang. At least may hindi umuulan tsaka hindi ganun kalamig. Kaya nandito lang ako ngayon. Tingnan, oh, tingnan niyo. Pak. Ang ginawa ko this morning, ano, nagtiklop ako. <laughs> Nagtiklop ako ng mga ano, mga damit. Kasi isang linggo na yun dun. <laughs> Hindi pa natitiklop. So pag naglaba, tiklop na naman ulit. Ganun ba kayo? Yung okay lang, sige, maglalaba, laba, laba, laba. Pero pag nagtiklop na, Diyos ko po. Ilang, ano, minsan 2 linggo naiipon yun. <laughs> Yung tiklupin ko. Pag nabet ko lang na yung ayusin ko na, yung magtiklop na ako, yun lang. Eh, ano, 1 week akong walang pasok, diba? Tapos, hindi ko siya tiniklop, nandun lang siya. Pero naglaba ako. Kaya nga dumami yun eh.
Tapos tinamad ako magtiklop. Ngayon ko lang tiniklop. Kanina umaga ko lang tiniklop. Time check mga bebs ngayon is 2:52 ng ano, ng tanghali. Tanghali ba yan o hapon? Tanghali. So maya-maya susundo na kay Ella. Tapos Monday ngayon eh. Mayroon niyang ano siya, may rare siya tonight. 5 till 8 yung ano niya, yung rare. Rare production, yung sa ani niya. Ay, nakakawa ka, bebs! Ayan o, tingnan nyo, yung araw, ayan na naman o. Oh, ha? Kaya ito, nandito lang tayo. Ganun nakatagal yun. Yun. Natamad ako. Hindi ako naglalalayas para hindi ako gumastos, mga babes. Ganun yun. Kasi pag lumayas ako, gastos na naman yan. Kahit nga nandito nga lang, di ba? Nasa bahay ka lang. Pag yung bigla ka mapunta sa Shein o di kaya sa Temu, <laughs> basta sa mga online shopping, makaka-shopping ka, di ba? So, kaya sabi ko, ayoko, hindi ako lalayas ngayon. Dito lang ako sa bahay. Yeah. So, saglit lang ha. Hi! Nasa Asda ako ngayon. Nasa Asda kami. Ayan, oh, tignan nyo. Nasa Asda ako. Namili kami. Ayan. Ito yung ginagamit. Pwede mong malaman kung magkano na yung nabibili mo. Kaya maganda to eh. Kasi may ano, kung halimbawa yung pera mo sakto lang siya. So, pwede mo siyang malaman. Ayan, kung magkano. Ano na to, £43.75. Ayan o. Kung ang pera mo nasa 20 lang, ganyan, edi alam mo na kung hanggang magkano lang yung pera mo. O di yun lang ang kukunin mo. Siyempre, di ba? So, yun. Hinihintay ko si tatay. Ewan ko kung nasa na siya. Ayan. Mamaya-maya, papalitan na nila yan, yung mga presyo na yan. Kasi, anong oras na. So, parang ano na lang yan, parang iaano na lang nila ng mas mababa. Kasi nga, ano, hindi na siya fresh bukas, diba? Kaya ibababa na nila yung presyo ng mga flowers. Ang ganda ng mga flowers, oh. Ganon. Ganon. Sandali, ang tagal ni tatay. Ang bigat nito. Bumili ako ng ano eh, ng talong, ng aubergine, kasi gusto kong magtortang talong. Yun ang gagawin ko mamaya. Ewan ko kung ano kakainin ko mamaya. Basta tortang talong. Magtotortang talong ako. Tapos babaunin ko sa work. Bukas. Tortang talong.
Meron pa ba akong ganito? Meron pa eh. Meron pa yata. Huwag na, baka mamaya pagalitan ako. Nasaan na to si tatay? Nawala na. May kukunin lang daw siya, sabi niya. Tapos hindi na siya, hindi na. Ang tagal. Ewan ko nasan siya. Ano ba to? <laughs> Hinihilahod ko, tingnan niyo. Hinihilahod ko siya. Hinihilahod ko yung, ano, yung aking pinamili dito. Hinihilahod ko kasi mabigat, di ko kaya. Kaya hinihilahod ko. Ito mga pala, tingnan nyo dito ha. Pakikita ko sa inyo. Ayan. £1.69. Yung pepper. Puro pepper siya. Tapos, dali nga, hindi ko nga hawakan yan. Kakainis eh. Nahihilahod ko eh. Hihilahurin ko na lang ito mga bebs. Tapos ayan o, kamatis, 62p. Ayun, medyo maganda-ganda kasi lalagyanan. <laughs> Hindi. Ano, cherry tomatoes, 1 pound. Kikita nyo ba? Ito malalaki. Ang mukhang masarap to ah. Ito, £1.22. Ito yung mga ano, own brand. Yung Asda salad tomatoes. Own brand yan. Hindi ko alam kung magkano eh. Hindi ko makita eh. Tapos ito, Asda rin, own brand. Pero yung maganda-ganda, £1.60. May ano to, may maliit na watermelon. Pakwan, 3 pound. Ayan o, £3.47 yung pakwan na yan. Ito maliliit, £2.28. Kita nyo? Tapos ito yung honeydew ata ito, tawag dito, honeydew, £1.89. Ayan, may pineapple. I'm here! Ayun siya. Tingnan mo, hinihilahod ko talaga yan. Tingnan nyo, hinihilahod ko. <laughs> Mabigat. <laughs> Ayan o, mga nakakat na siya oh. Caesars. Oh, can you get me Caesar salad?
Hmm?
Can you get me Caesar salad?
Okay.
That one. That Caesar salad. You have that.
Yeah, well, you have to put.
Yeah. Gusto ko yung Caesar salad. You know, May 24.
I don't have to.
There! Here!
No, that's pasta.
Oh. Pasta nga siya. Hindi, huwag yan. Gusto ko lang Caesar salad lang. Chicken and bacon.
I just need one.
Yes, there. It's in there. Parang ang sarap eh. Dali lang ha. Ngayon na, mag-ano na kami. Sandali lang ha. Ito na yun. Magbabayad na. Tingnan mo. QR code. Sandali lang, mag-ano pala ako. Ilalabas ko yung Asda ko. Yan. Ano na kami. Pauwi na, paano na kami. Nakatapos na kami.
Saving man 100.
Pauwi na kami. Nakasalubong ko yung ano ko, yung ka-workmate ko dito. Tsaka yung asawa niya. <laughs> Andito na kami. Saan ko sa kami? Saan ko pumapunta si David? Ito yung Asda. Brown na brown na ako no, mga bebs. Pero pag nag-ano na, nag-winter na, mawawala na yan. Mamumutla na naman ako, mga bebs. Kaya, habang ano, ay, nawala ako. Nawala ako. <laughs> Sabi ko, akala ko wala akong, ano, salita kasi ako ng salita. Akala ko hindi ko napindot. Ewan ko kung napindot ko siya. Nandito naman kami ngayon sa ano, sa M&S. Medyo chuchal. Medyo chuchal dito. Medyo mahal ang mga bilihin dito. Sa M&S. Chuchal dito, chuchal tingnan niyo. Medyo mahal dito eh. Hindi dito yung gusto ni Ella na popcorn pala. It's a blue one, isn't it? That she likes.
No?
What is that? Is that salty?
I think it is blue one.
Huh?
I think it is blue one.
Perfect. Ah. Oh, sweet and salty. That's fine, probably. Kasi ang gusto niya, yung galing ng M&S na ano, na popcorn. Mahusay din tong anak ko eh. Popcorn talaga ng M&S. O, diba? Self-checkout. Diyan ba sa atin, may self-checkout na sa atin, mga bebs? Dito sa, meron ng, ano, karamihan ng mga store dito, meron na siyang self-checkout. Ewan ko dyan sa Pilipinas kung meron na tayong self-checkout. Ayan na, nasa self-checkout si tatay. See? Halika na. Alis na tayo. Alis na tayo.
Ayan ang M&S. Marks and Spencer. Magaling din yung anak ko. Ang gusto niya yung M&S na ano eh. <laughs> Yung popcorn. Yung inaano niya yan, binabaon niya yan sa school. Nakita daw niya dun sa fridge.
This in the car.
Ha?
Just putting this in the car.
Okay, where are we going? Ito pala kami dito sa Pets at Home. So, nag-aano kami ng aming, ano, mga, ano tawag dyan? Errands. Di ba? Yun ang tawag doon, errands. Punta tayo dito sa Pets at Home. Pakita ko sa inyo. Sa may Iceland naman kami ngayon. Iceland. Ayun o. The Food Warehouse, Iceland. Babe, are we gonna get this? You said. So how much is it? Oh, any three for £3. That's only two. Why? You said any three. Oh, that one. Ano, any three. Ano siya? Any three. Buy one, get one free. Waffles. Ay naman ni Ella yung waffles. Greggs. Any three for 10, Greggs. Mga frozen dito, mga bebs. Mga frozen. Kita nyo ba? Oh. Oh. Pineapple and coconut. Watermelon. Ha? Eh. Oh, ayun o, ang sarap po. TGI Friday. Mga ano to, oh. Yan talaga yung mga binibenta doon, mga bebs. Ayan, oh. Oh. Crunchy chicken, coated chicken. Any three for £10. Nakikita niyo ba? Chili hot wave chicken strips. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Zing shredded. <gasps> Babe! Is this the one that Ella likes? Or the one with the cranberry? There's one that she likes the cranberry.
Cheese with cranberry there because there's got two.
Oh. I want this. Ay, wait na. Tingnan nyo, ang laki niya, oh. Oh. Oh, ang laki dito. Kita nyo ba? Yarn. Oh, chicken chow mein. Maggi chow mein.
Chicken donut. Chicken donut. Burgers and sausage. Ayan o, mga bebs. Oh, ha? Oh, fish. Fish. Gusto ko fish. Ito yung mga fish. Gusto ko fish. Tsaka, chicken ribs and wings. Ito mga fish. Pala ko sa inyo mga bebs. Ito oh, kung hindi kayo maarte, alam nyo ba? Ayan oh, 1 pound lang oh per meal. Tingnan nyo. 1 pound lang, piso lang mga bebs. Ayan oh. Oh. Macaroni and cheese pasta, sweet and sour chicken rice, Chinese chicken rice, chicken curry rice, penne carbonara, ayan oh, curry chicken rice, salad, golden, savory pa yan, savory golden rice chicken pala. Tomato and chicken pasta. Mga piso lang yan mga bebs oh. Oh, kita nyo? Puro piso lang oh. Oh, ito masarap to eh. Tsaka to, lagyan mo lang ng asukal. <laughs> Kasi di ba mahilig tayo sa matamis na spaghetti. Ito masarap. Yun oh, lasagna. Piso lang mga bebs. Ayan oh. Ready meals. Di ba? Maarte lang kasi yung asawa ko eh. Ito pa, may piso pa dito oh. Ayan oh. Bacon, chicken bacon pie. Straight cut fries. Hala, yung potato. Diba, bakit heart? Saan si David? Piso. Pakita ko kay David. Kay tatay. May na mga piso lang talaga siya mga bebs. Tinan mo, oh. Piso lang, oh. Ang sasarap kaya. Potato pops. Ito maganda heart shape, oh. Baka magustuhan ko na. Ito kay tatay. Air fryer. Ayan, oh. Diba? Heart siya, oh. Ito kay tatay. Piso. Gustuhan ko ni Ella. Diba, may mga Indian takeaway, oh. Oh, any two for 4 pounds. Oh. Chinese takeaway. Kung wala kang pera, pwede na yan. 4 pounds. Uy, hindi na ako kumakain ng pork eh. Chicken and mushroom. Pero pag bacon, kakainin ko. <laughs> Sinungaling ng putya. 1 pound. Probably Ella will eat it. Huh?
Why are you going to
Ah, okay. <laughs> Okay.
4 pound
<laughs> Because probably Ella will eat it. Yeah. Ayan, oh, tingnan nyo to. Mga takeaway, ano. Oh, cheese-filled crust. Ultimate garlic and cheese. Yum, yum. Oh, doner kebab, babe. There, oh. Doner kebab. Yan ang mga pizza. Ito yung mga murang pizza. £1.35 lang. Alam ko may mga piso din doon na pizza eh. If I'm not mistaken. Ayan, oh.
Ha? I'm gonna put this away. Hang on. I'm just gonna show something. Ayan o. 1 pound pizza. <laughs> Diba? Oh, 1 pound lang yung pizza na to. Diba? Kung wala kang pera. Lagay na nga natin ito dyan. Tinatamad ako magpunta dun eh. O, diba? Piso lang. Kung hindi ka maarte. Tingnan nyo to. Kaya nga kung hindi ka lang ano, maarte talaga. Mabuhay ka naman dito sa UK eh. Ayan o. Oh, another, ayun o, mini cocktails. Piso lang din mga bebs. Diyos ko. Kung may 20 ka, ang dami mo ng pagkain. Pang 2 weeks mo na yun mga bebs. Kung hindi ka maarte. Ayan o. Oh, dali lang ha. Arte, tingnan mo, mga rabbit. 60 pounds. Isang rabbit, 60 pounds. Kung gusto ko rabbit. Wala, ang ganda ng rabbit. Ang cute nila. Ala, 60 pounds ang isa mga bebs. Kasi ano, si Oscar 50. Tapos si ano, 40 pounds si Poe. Gusto ko ng rabbit. Hala, gusto ko ng rabbit. Gusto ko ng rabbit. Bili kaya ako rabbit. <laughs> Bumili ng rabbit. Ala, ang ganda ng rabbit. Ala. Ganda nila oh. Ano? Rabbit. Ay, para siyang peanut butter. Pangalan mo Peanut. Ito naman Syrian hamster. Ay, <laughs> ang cute-cute oh. 12 pounds. Ayan oh. Ala, ang cute-cute nila. Ala. <laughs> Ala, ang cute. Ala, ang cute-cute. Ala. Hello. Hello. 12 pounds. Uwi na kami. Uwi na. Mamaya pa namin susunduin si Ella kasi it's only ano, 6:21 pa lang. Tapos ang ano niya, labas niya dun sa rare production is 8 o'clock. Kaya maya-maya pa. Uwi na muna tayo. I-unpack natin yung mga ano, mga pinamili.
Taas ng araw. Taas ng araw. Mataas ang araw. Ayan. Uwi na tayo.
An injunction in an effort to prevent publication and republication.
Ano ba to? Cars. Cars. Oh my gosh. Ano <laughs> kaya? Mga dito, kailan eh. Hindi na nag-iisip. Hindi daan. Tapos side. We're okay.
Building a mountain.
<laughs> Are you building a mountain?
A shoe mountain.
Lahat ng shoes niya nandyan, oh. Ayan, Hindi naman lahat. Kulang nga yan eh. Lahat ng shoes niya nandyan. Ayan, oh. Yan, yan. Yung tao na yan.
Ma,
Oo nga kasi kanina, dapat iaano ko. Eh, kailangan pala ibalot, i-ano siya, yung i-box siya ulit, sabi ni tatay.
tagal na yan, bawal na ata yan.
Hindi, June 10 yung pinaka-last. Ayaw niya kasi yung binili ko sa kanya. Lahat ng sapatos nandito sa baba. Ang lalaki pa naman ng sapatos niya. Jumbo. Oh, nasa bahay na tayo. Ay, meron akong bitbit ah.
Ay, ano ba yan? Nasa house na tayo, mga bebs. Yung sapatos ko. Ito, tatahiin ko yan. Kasi nasira yung zipper. Hindi ko alam paano gagawin ko. Yan, nasa bahay na tayo. Puro coat. Hi!
What's this? You wanna try this?
We're back! Ayan ang ating mga pinamili. Tsaka, andun. Saan na si Pau! Kain siya. Is that for, as in food or just treat?
Food.
It's food. Why are you giving him that? Not that.
I want to try.
Oh, look. He's <laughs> going for it. So, ayan. Nasa bahay na tayo. Nandito na naman ako sa garden. Ayan. Maganda to kasi ito. Tignan mo, oh, hindi, ano ka, may privacy ka. Dito sa, hindi privacy. Privacy. Ayan. <laughs> May privacy ka, diba? Kasi, ito, oh, may ganyan. Yan. Kasi pag wala, nung, ano yan, tingnan mo naman, kitang-kita ka ng lahat ng kapitbahay mo. Pakita ko sa inyo, ha. Nung wala kaming ganyan. Lahat ng kapitbahay mo, nakatingin sa'yo. Ayan, oh, tingnan nyo. Ganyan yan siya, oh. Oh, katulad nila. Diyan, oh. Kita lahat. Kaya sila naglagay ng konting ano eh. Pinataasan nila ng konti yung kanilang ano, ano tawag dyan? Yung bakod nila. Kasi nga, masyadong ano, overlooking. <laughs> Overlooking. Kaya yan, naglagay ng ganyan si tatay. Ayan. Tapos, ayan, meron na tayong bubong. Ayan, oh, kikita nyo ba? Kasi transparent eh. Basta ayan, may bubong na tayo ngayon. So, ayan ang ating ganap for today. Boring, diba? <laughs> Hayaan nyo na. At least may nangyari. Tapos work na naman ako for 3 days, mga bebs. So, ewan ko, bahala na si Batman kung meron tayong vlog. Okay? So, yan ang ating ganap for today. Yun lang. Ay, nga pala. Diba yung work ko, sinasabi ko sa inyo, yung sa work ko, ano, yung isang service user ko, ano, nakabook na yung, ano, nakabook na yung kanyang holiday. So, kasama ako dun sa holiday niya ulit. Ako, tapos yung isa, bali tatlong, ano, tatlong staff yung kasama niya. Dalawang staff niya sa umaga, tapos isang staff niya sa gabi.
Syempre, sa gabi kasi syempre, kailangan may bantay din siya, no? So, yung caravan, dalawang caravan yon. Isang caravan para sa kanya, isang caravan para sa amin. Sa ano kami, sa Skegness kami this time. Last year, ano kami, sa Hunstanton. So, this time, medyo lumayo kami ng konti. So, pag dumating yung araw na yon, papakita ko sa inyo. And, yun lang. <laughs> Diba? So, ano yun? Bali, 2 nights, 3 days kami doon. So, yun. Ano niya lahat? Lahat yun, ano, paid yun nung ano namin, service user namin. Yun. Kaya, yun. Parang bakasyon na rin. Pero hindi ko talaga bakasyon yun, ha. Bakasyon yun ng service user ko kasi nakaalalay pa rin kami sa kanya. So, yun lang. So, tingnan natin yung araw na yung papakita ko sa inyo. See ya!